Uh, napaka-importante po na aralin nyo lahat yung proseso po ng uh, pagbibreed, pag-aalaga ng baboy. So ito nga ang ating negosyo ay pagbebenta ng biik. So kinailangan ko pong aralin talaga yung pagkakapon. Kasi kung ito po ay iuupa pa natin ng ibang tao, unang-una, napaka-risky po na ibang tao po ang papasok dito, ang hahawak sa ating mga alaga. And yung ano po, yung biosecurity po natin ay mako-compromise. Pangalawa, syempre gagastos ka, magbabayad ka pa ng tao na magkakapon ng uh, yung mga alaga. Hi guys! Amazing na buhay. Ayun, so ngayon po ay magkakapon tayo ng ating mga biik. At uh, meron po mga hindi nakuha as breeder. So yung mga hindi po nakuha as breeder ay ibebenta natin sa mga lechonan. Kaya lang, kailangan natin kapunin para hindi po maanggo ang kanilang, ang kanilang karne pagka sila po ay nilechon. Yeah, so ito po ang gagamitin natin. Siyempre yung alcohol, pang sanitize po. Yan. And then, meron tayong quick heal. Quick heal. And itong mga pang-injection natin. Kasi ang gagawin ko po, bago natin sila kapunin, tuturukan ko na kagad ng Robivin strip. Bakit ba Robivin strip? Robivin, Robivin strip po guys is Proclaim ben, benzylpenicillin, benzylpenicillin potassium, streptomycin, antibiotic po. Para po ma-prevent na natin ultimano yung possible na uh, infection na po pwede nilang makuha dahil susugatan, bu, ano, hihiwaan natin sila eh, hihiwaan, mag, magkakaroon sila ng open wound para ultimano ay meron na silang antibiotic sa katawan para sigurado tayo na hindi siya ma-infection and yung paggaling po ng sugat ay mapapabilis kasi nga meron silang penicillin, penicillin to guys. Ayan, and then syempre yung ating blade. Ayan, may blade tayo. So ito, huhulihin ko na muna, kukunin natin lahat ng mga lalaki and then pipiliin natin yung tatlo kasi tatlo po yung nagpa-reserve na gagawing breeders. Pipiliin natin mga pinaka, pinakamaganda and then the rest ikakapunin natin. Tara guys. Come here, come here, come here. Guys, oh. Mm. Laki na. Ang laki na ng ating mga piglets. Ito po ay, ang target release ko po is March ten, March twenty. Ang target release po natin. Bilugan, oh. Bilog, bilugan na bilugan. Anak ni Basha. Yan. So, pipiliin ko. Lalagay ko muna lahat dito. And then, saka ako pipiliin yung ano, mga ititira natin.
Ha? So guys, oh. Ito candidate na to. Candidate na to as breeder. Nakita niyo yung itlog, ang laki. Laki ng itlog. Laki ng katawan. Mm. Ito candidate na to. Swerte na makakuha na ito. Napakaganda oh. Oh. Pero diyan ka muna. Huliin ko muna yung mga kasama nyo. Yan, ito guys oh. Ito hindi masyadong kalakihan. So sa lechonan ng bagsak nito.
Wala, marunong ako. Kaya sa pangalan mo yan?
Ah. Hindi kahit naman makatalon sila. May ano naman. Sarado naman. Sara mo kaya yung ano? Ito. Just in case na makatalon. Ayan oh. Guys oh. Isa pang candidate for breeder oh. Hmm. Laki na katawan. Kaya, kaya lang di masyado malaki yung itlog niya. Pero ang laki ng katawan. Guys. Yan, ito. Isa pang candidate. Hmm. Alam ko may malalaki din dito itlog eh.
Ano ba yan?
Oo. Ito yung bansot eh.
Ha?
Ito yung bansot. Ayan guys, may isa tayong bansot. So hindi talaga mawawala yung meron mababansot. Ayan. So ito, definitely sa lechonan ng bagsak na ito. Hindi kakapunin natin siya. Ayan.
Yan na yan.
Okay na yan. Dalawa na lang natira dun eh.
Dalawang.
Ilan ba anak ni ano?
Walo.
Walo. Yan, dalawa na yung dalawang babae na lang natira doon. So, piliin na natin ngayon guys yung ititira natin. Ayan guys ah. Ito. Hmm? Solid na solid guys oh.
Buti na lang, hindi mo kakapunin yun. Ang hirap hawakan yun.
Solid na solid.
So do, doon na lang tayo kukuha lahat ng breed ng ano ng barako sa ano sa anak ni Basha kasi malalaki anak ni Basha eh. Mm, to solid din to. Oh. Yeah. Yan, hindi naman.
Dun ba kay ano?
Hmm?
Kimberly, wala malalaki.
Malaki itlog.
Oo.
Teka. Isa rito na. Kaya lang kasi ito yung malalaki.
Malalaki ako, hindi naman malaki.
Ha?
Diba sabi mo magandang malaki?
Oh, ito, ito. Hindi oh. Basta pantay ang itlog. Ito pwede ito. Hmm.
Hindi ba yan yung ganso?
Ha?
Hindi yan yung ganso.
Hindi. Malaki to, malaki. Ayun. Tatlo lang naman eh. Ano. Lang. Isa itlog. Isa itlog. Isa itlog. Hmm?
Nakahawakan ko yan.
Oh. Ganun, isa itlog.
Pwede ba yun?
Ito. Ayan. Ayan guys, so, ganyan magpili ng ano, ng gagawin barako. Kailangan yung itlog niya pantay dalawa. Hmm.
Hawakan mo ng ganyan. Dito, dito. Dito ka muna. Ayan guys, so ito yung una. Inuna natin yung malaki. Iisa itlog. Ito sana yung gusto kong gawin barako. Kaya lang isa itlog.
Sure ka.
Hmm, isa eh. Teka. Siguraduhin natin kung isa talaga. Isa.
Dalawa naman ah.
Ha?
Ay.
Hindi eh.
Oo.
Isa eh. Isa itlog guys, isa. Kaya ano. Oh, ito. Mag-injection ako. Hawakan mo ganyan. Injection na muna natin. Ayan ah. Ha?
Ano sa buhok?
Ayan guys, injection tayo ng penicillin. Sa pigi. Mm.
Ang lakas naman. Baka mahirapan ako dito.
Mama.
Pag ganyan?
Ha?
Pag ganyan, pag ganito.
Hindi, dito. Nakaharap ka dito.
So, dito ako.
Oh, hindi, diyan ka talaga.
Mahirapan ako. Paano ko hawakan?
Ha?
Pag tagilid na gano'n. Mahirapan ka mag...
Ah, pag ganun.
Pag ganito.
Bagay.
Hindi, pag ganito ako. Tapos ikaw dyan na magkakat.
Hmm, sige.
Mahirapan. Pag nakatagilid.
Mm.
Lang ah.
Ayan. Guys, pasensya na, hindi ko masyadong ipapakita kasi ma mahihit tayo ni Whitey. So, pero ito, tatanggalin natin yung itlog.
Ay, isang ano.
Isa lang. Ganda sana na ito, oh. Ang laki. Kaya lang isa itlog. So, sanitize muna natin yung blade. Yan.
Wala ka bulak?
Ito may basa naman. Manis naman ito eh. Tapos, alkoholan natin yung kanyang ito.
Wait lang ah, huwag mo. Wala ka na ba pangal ito?
Yan. So, gagawin ko dito guys, hihiwaan ko to ha. Hihiwaan ko yung kanyang itlog na maliit lang para may labas natin yung kanyang itlog.
Lang ah.
Yan. So, baka hindi ko na masyadong mapakita guys ha.
Oh my God, pa ang lakas. <laughs> Teka lang.
O, ayusin mo yung kamay mo.
Hindi.
I-ano mo siya. Yan. Yan. Okay.
Ang lakas. <laughs> Dapat yata lalaki ka sa dalawa-dalawa tao dito eh.
Ayos naman yung ano.
Maliit pa yung ano.
Ito lang talaga oh.
Wait lang, tapos na.
Okay. Then, quick kill. Kailangan sa mismong butas guys. Yan. Then, babalik na natin dun sa mga kasama niya. Yan. Ito na yan. Ito na yung ano. Ayan guys, oh, so ito yung ano. Ito po yung itlog na nakuha natin sa kanya. Ito po i-adobo natin mamaya, masarap to. <laughs> Joke lang. Yan, magpapakita pa ako ng isa guys, pero isa na lang para hindi tayo masyado mababa. Teka. Ready ko pala muna yung ano. Ready muna natin yung pang-injection. So guys, yung ating antibiotic, ready muna natin. one milliliter guys, one milliliter. Yan. Yung takip.
Ito, hindi masyado malaki. Tamtaman lang. Hmm. Dito ka, para makita nila. Yan, so turok tayo muna. Turok muna tayo. Yan. Hmm. Baka mabuti yung paa para secure mo muna. Yan. Secure na?
Hmm. Check lang dyan sa paa.
Ah.
Ang laki ng itlog nito.
One. Kaya lang maliit siya eh.
Malaki naman.
Ah. Yung isa naman kayo na malaki din yun.
Hindi.
Yan. Sanitize natin.
Mm-mm.
Ito, dalawa itlog nito guys.
<laughs> Konti na lang, konti na lang. Wow. Tandaan mo tatamaan yung dalawa.
Quick heal. Yan. Balik.
Ayan guys.
Tapon yung alcohol mo, oh, tinan mo natumba.
Ayan. So ito dalawa. Hmm. Dalawa yung itlog na nakuha natin. So marami tayong adobohin. Marami-rami na adobohin. <laughs> Pero pa doon. So ito guys, tutuloy namin. Hindi ko na ipapakita lahat para hindi tayo masyado, masyado mahaba. Pero ayun, uh, ang mensaheng gusto kong ipakita rito, kung kayo po ay mag-aalaga ng baboy, magbi-breed kayo ng baboy, dapat po alamin nyo lahat yung mga kailangan nyong gawin. So ito nga po, isa po ito sa kailangan gawin eh. Para po maibenta natin yung ating alaga sa mga lechonero or sa nagkakatay, kailangan po natin siyang kapunin. Kasi yun nga, maanggo po, mapanghi ang baboy na hindi po nakapon. Ayan, so isa po yan sa tinitignan ng mga mamimili, lalo, lalo, lalo na yung mga lechonero. Tinitignan nila kung kapon yan o hindi. Pagka hindi kapon yan, babaratin po yung, yung baboy or minsan hindi kukunin. Ayaw, ayaw kasi nila, iniiwasan nila kasi nga masisira sila sa mga customer nila. Kaya so ito tutuloy na namin guys, kakapunin na namin lahat yung pito. Pito kasi lahat yung kakapunin namin. And then mamaya papakita ko sa inyo.
Lima pa?
Lima pa ba? Oo, lima pa.
Ay, hindi.
Ayan, so nagpakain na tayo. Tapos na tayo magkapon. So kain na sila. Ayan. Hmm. Ito yung sumasalo na sa kanilang nanay. Kumakain na rin sila ng ano, ng kung ano yung kinakain ng nanay nila, yun na rin ang kinakain nila. Ayan. Hmm. Yan po sila. Ito si Kimberly ay buntis na yan. Ayan. Lapad na rin ang kanyang likod, oh. Ayan. Ito. Oh. Ayan, nakasalo na sila sa nanay nila. Kaya kinakain naman ng nanay nila is darak sa mais. And then uh, may Madre de Agua tayong hinahalo. Kaya lang sa ngayon ay pure darak sa mais lang sila. At uh, hindi tayo nakapanguha ng darak sa mais. Pero usually may, may halo pong Madre de Agua yan. fifty fifty ratio. Ayan. At uh, may molasses as asin po yan. Uh, Madre de Agua lang ang wala. Kasi hindi tayo naka, nakapanguha ngayon. At uh, yun nga, nagkapon pa tayo. Ayan, so yun oh. Okay naman yung mga nakapon natin, oh. Hmm. Yan, mamaya okay na yan. Tuyo na yan mamaya. And then bukas sarado na yan. Ah, siya nga pala guys, uh, meron pong available pang isang babae dito ha. Isang babae available. Kaya baka, baka may gusto pang humabol dyan. Ang area po natin is Barangay Bulak, Santa Maria, Bulacan. May available pa po isang babae dito. Ayan. So P M lang po, P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page. Kung gusto niyo pong humabol ng po ng order, yan, isang babae available pa.
Ayan guys, so ito natapos din. So ito nakamonitor tayo guys ha, hindi pa hindi po dito nagtatapos yan. Nakamonitor po tayo kasi uh, marami pong pwede mangyari pag nagkapon po tayo ng biik. Po pwede nga pong may infection, po pwede magkaroon ng problema. May mga nangyayari po na namamatay ang biik after po makapon. Kaya naman po ako ay nag-antibiotic na kagad ultimano para po nasa katawan na nila yung antibiotic. Kaya kasi may open wound sila eh. So yun napaka-importante. Ayun, so hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. And yun nga, uh, ang aking mensahe nga po sa mga baguhan po magbabab- magbababoy, uh, napaka-importante po na aralin nyo lahat yung proseso po ng uh, pagbibreed, pag-aalaga ng baboy. So ito nga ang ating negosyo ay pagbebenta ng biik. So kinailangan ko pong aralin talaga yung pagkakapon. Kasi kung ito po ay iuupa pa natin ng ibang tao, unang-una, napaka-risky po na ibang tao po ang papasok dito, ang hahawak sa ating mga alaga. And yung ano po, yung biosecurity po natin ay mako-compromise. Pangalawa, syempre gagastos ka, magbabayad ka pa ng tao na magkakapon ng uh, yung mga alaga. Or pwera na lang kung may mga tauhan ka na talaga na stay in. So iba, ibang usapan po yun. Pero yung sinasabi ko ngayon, kung katulad ko po na backyard lang. Ayan, so maraming salamat guys. Sana po nag-enjoy kayo and sana po nakapulot kayo ng, uh, ng uh, aral sa at ating ginawa ngayon. Ayan, so bago tayo magtapos, shoutout po muna kay Roel Cantos, Bernie June Bitang, J D Boys from Paris, France, and kay Sir Mon Vitor. Yan, shoutout po. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from U S. Sir, shoutout po. Ingat po kayo dyan. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga solid viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and i-click nyo lang po notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong umunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!